Ito mga boss, yung aking motor na Motorstar Well one two five. Kamukha siya ng Honda Wave one hundred. Mga underbone, yan. Ganyan lang naman yung ano eh, yung Honda Wave one hundred underbone. Parehas lang yan. Kung mapapansin nyo, naka-andar na siya. Yan. Pag andar niya, wala siyang lagutok. Kahit mag-init yan, wala lagutok. Yan.
Si Ariel Moto Shop ay nagpapasalamat kay Ono Motorcycle Parts at Palm Sari Sari Store na matatagpuan sa Tanagan, Calatagan, Batangas.
Boss, normal lang po ba sa Honda Wave Alpha na kapag naka-neutral tapos ni-rev ko ay may lumalagitok pag natapos? And then, pag mm, kanapaandar ko na or minute na ay nawawala naman, boss, normal lang po ba sa Honda Wave Alpha na kapag, so parang uulitin niya lang?
Maraming salamat sa katanungan ni ako si E J. Uh, uh, magandang katanungan yan dahil hindi natin nabibigyan ng tuon yan o nabibigyan natin ng diin pagka tayo nagba-vlog. Bagamat uh, may vlog tayo na sinasabi natin yan, kaya nga lang syempre iba yung vlog na sadyang nakatutok, nakapokus lang doon sa isang sa isang bagay. Yon. Halimbawa ay dito sa nalagotok. Uh, unang andar nalagotok, tapos pagka uminit na, nawawala na. So, ibig sabihin ay may diferensya yung iyong motor. Uh, may sintomas na siya na kailangan niya ng i-repair. Yun yung kasagutan doon. Hindi kasi siya normal na pagka umandar siya, may lagitik tapos nawawala. Uh, abnormal yun. Dapat unang andar wala, tapos ay pag uminit wala pa rin. Yun ang normal. Gawa ng ang bagong motor o kahit hindi bago, yung maayos ang kondisyon lang na motor, ang andaran niyan ay hindi siya malagitik sa andar na una tapos ay pag uminit ay nawawala. Uh, kaya ako naman nasasabi mga boss, ako po ay hindi naman ako sadyang uh, nagmimekaniko, may trabaho ako. Pero dati ako mekaniko, kasama ko ng aking, kasama ko ng aking kapatid sa pagmimekaniko. Kaya sa ngayon may trabaho tayong maayos, kaya hindi natin nagagawa ang laging magawa ng motor o magmekaniko. Kaya share-share na lang tayo ng video, sineshare ko lang yung aking mga nalalaman, bagamat ito ay magiging karagdagan sa inyong kaalaman. So malaking bagay pa rin yon. Sa araw-araw na madagdagan ng inyong alam, padami ng padami, madadagdagan. So, balik tayo sa ating topic.
sa ating motor. Na siyempre, ma, ma, ano tayo, mabusisi tayo sa ating motor. Gusto natin talaga pino ang andar. Kaya ngayon, papakita ko sa inyo yung halimbawa ng motor na maayos ang andar. Yung motor ko yan, Motor Star Well one two five yun, pero kaparehas lang yun ng Honda Wave one hundred Alpha. Yan, pakita ko sa inyo. Andito yung aking sample na motor. Yan ay Motor Star Well one two five. Ito, i-start mo nga. Shoutout ka sa iyong girlfriend. Baka nanonood.
Wala nga. Wala nga girlfriend.
O manawagan ka.
Wala pa. Nanawagan po ako. Wala.
Bilis! At ah, inaiinip na rin ang mga manonood.
Rig. Orig. Nakikita mo to? Nakikita niyo to, mga boss.
Yan ang gagawin ng susi. So ito mga boss, yung aking motor na Motor Star Well one two five.
Uy!
Kamukha siya ng Honda Wave one hundred. Mga underbone, yan. Ganyan lang naman yung ano eh, yung Honda Wave one hundred underbone. Parehas lang yan. Kung mapapansin nyo, naka-andar na siya. Yan. Pag andar niya, wala siyang lagutok. Kahit mag-init yan, walang lagutok. Yan ang uh, tamang andar ng underbone na makina. O kahit anong makina, dapat sa unang andar, wala kang mararamdaman lagutok. Pagka ganong may lagutok, ay ibig sabihin, may diferensya ang ano nun, ang rocker arm. Kaya naman ay kulang ang langis, yung mga ganon. So ayan, pakinggan nyo mabuti. Wala siyang lagutok. Naandar po yan. Baka mapagkamalan nyo hindi naandar. Hindi ko alam kung naririnig nyo. Yan, nagbabibrate po. So, ayan. So, ganun lang. At uh, maraming salamat sa mga nagtatanong. Dahil diyan sa mga tanong nyo, nagkakaroon tayo ng content. Nakakagawa tayo ng idea kung ano pwede natin gawing uh, video ngayon pagka tayo ay nababakante sa ating oras. Dahil alam niyo naman, Ariel Moto Shop ay may trabaho. So, limitado lang yung oras natin sa pagbablog. Alam niya ng mga Datihan natin mga subscribers, alam nila yan. So, kahit maliit na idea at uh, may ganyang may nagtatanong, ibig sabihin meron pa din hindi nakakaalam. Uh, pasintabi sa mga alam na tong video ito, uh, alam na tong idea ito, uh, ito po ay para sa mga baguhan lamang. Kaya yan, maraming salamat mga boss. Sana ay uh, nakuha nyo yung tips na yon at um, hindi na kayo mag-isip kung ano pa yung nagiging dahilan ng lagitik na yon. Basta pagka ganon, pagka unang andar may lagitik, um, meron ng lagitok, yung sabi ni ano, sabi na, sabi ni ako si E J, lagitok daw.
Lagi po.
So shout out sa iyo boss, ako si E J. Maraming salamat sa iyong tanong dahil sa tanong mo, nakagawa tayo ng kasagutan. Na pwede natin content, di ba? Maraming salamat. So, maghahanap ako ng isang katanungan diyan, tapos ay gagawa natin ng paliwanag para sa inyo mga boss. Yan, maraming salamat. Kita-kita ulit tayo sa susunod na video. At uh, inuulit ko, kung bago ka pa lang dito sa channel nito, huwag mo kalimutan mag-subscribe at pindutin mo yung bell button niya sa baba para ma-notify ka pagka tayo ay, ba't ganito kulay ng ating camera? Pagka tayo ay merong bagong video.
Like po.
Para sama-sama tayong matuto. Yung mga natututunan ko ay di matutunan nyo din habang may natututunan kayo sa iba. So, pag pinagsama-sama yan, madami yan. Yung natutunan nyo sa iba, natutunan nyo sa akin, natutunan nyo sa iba. Pag pinagsama-sama, madaming ano. <laughs> So, ayan mga boss. Paano? Ikaw nga mag-ano, magpaalam.
Bye-bye. Subscribe.
Like and share.